Gusto mo ba ng pinaka-safe na adventure, sikat na destinasyon, at memories na pang forever? Tara na sa Hong Kong! Ano bang meron dito? Halika at samahan niyo ko. Una sa listahan ay ang Disneyland. Alam niyo ba na ang Hong Kong Disneyland ang pinakamaliit sa lahat ng Disney parks sa Hong Kong? Pero sobrang ganda naman dito lalo't paggabi. Ang fireworks show dito ay talaga namang laging trending. Kaya kapag narito ka, siguraduhin na full charge ang phone mo for that beautiful shot. Kung ang tanong mo naman ay saan ako makakakita ng view na walang katulad, the answer is the Victoria Peak. Makikita mo ang buong city ng Hong Kong sa bundok na ito na parang postcard ang vibes pero totoong totoo. Kung mahilig ka namang sumakay ng train, ang MTR o Mass Transit Railway ng Hong Kong ay parang nasa sci-fi movie dahil sa pinaka-advanced at pinakamura na transportation sa buong mundo at kaya kang dalhin kung saan-saan kahit pa papuntang mainland China. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Kung gusto mong mag-travel na walang kaba, kumain ng legit na street food, at makagawa ng memories na pang-viral sa IG, Hong Kong ang sagot. Once again, this is Anne Cuarto. Click follow for more videos. Thanks for watching.